Shaira, ito pala ang ginawa kay EA sa unang gabi nila. Labis ay kinagulat ng marami ang revelasyon ng Kapuso actor na si EA De Guzman tungkol sa mga kaganapan sa unang gabi nila ni Shaira Diaz bilang mag-asawa. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang unang gabi bilang mag-asawa ay itinuturing na isa sa mga di malilimutan at pinakaabangang gabi sa buhay ng bagong kasal. Madalas ito puno ng emosyon, halong kaba at pananabik. At para sa ilan, nagsisilbi rin ito simula ng mas malalim na koneksyon ng bawat mag-asawa. Ito rin nga ang simula ng honeymoon stage ng bagong kasal. Ngunit kay EA, ang unang gabi nila ni Shaira ay taliwas sa kanyang inaasahan. Matatandang ikinasal sila Shaira at EA noong August 14. At sa kanyang wedding vow, nangako si Shaira kay EA na magiging masaya na ito sa unang gabi nila bilang mag-asawa. Hindi naman sikreto sa marami na sa loob ng 12 taon nilang relasyon ay walang naganap sa pagitan ni EA at Shaira. Kaya naman hindi mapigilan ni EA na ma-excite sa first night nila ni Shaira. Ngunit sa panayam nila sa Unang Hirit ngayong Lunes, August 18, marami nga ang nagulat nang aminin ni EA na walang aksyon na naganap sa unang gabi nila ni Shaira. Tiyo na-scam nga si EA dahil tinulugan umano siya ni Shaira. Ani EA, "Magiging honest ako, pero grabe yung ngiti ko talaga. Pero no first night, tinulugan ako." Gayunpaman, nilinaw ni EA na naiintindihan niya si Shaira dahil talagang pagod daw talaga ito sa araw ng kanilang kasal. Ani EA, "Pero naiintindihan ko naman kasi talaga, ang aga niya nagising, di ba? Nasa live ka pa noon." Kasunod dito, ipinaliwanag ni Shaira na kaya walang nangyari sa kanila ni EA ay dahil hindi raw niya maramdaman ang kanyang katawan sa sobrang pagod. At ayaw naman daw niya maging pangit ang unang karanasan nila ni EA. Ani Shaira, "Kasi hindi ko maramdaman yung buong katawan ko. Sobra, ang pangit naman." Ngunit nilinaw ni EA, bumawi naman daw si Shaira sa mga sumunod na gabi. At inilarawan nga siya bilang magical ang unang karanasan nila ni Shaira. Ikinuwento naman ni Shaira na marami ang nagbago nang ikasal sila ni EA. Aminado siya mas naging clingy umano siya kay EA. Aniya, "Palagi ko siyang pinapalo, lagi kong inaamoy, parang ang clingy. Ang saya, nakakakilig po. As in talagang tuwing titingin ako sa kanya, lagi mag-asawa na tayo. Mag-asawa na tayo, asawa na yung tawag ko talaga. So ang sarap-sarap sa pakiramdam."